Mga idol, meron tayo the Sniper 155. Yan, magpapalit tayo ng handle grip. Ngayon, tatanggalin natin yung bar end niya. Ayun, medyo mahirap ito tatanggalin. Pagka, kuwan. Yan. Kahit luwagan mo ito, hindi siya matatanggal. Yan, kabilaan yun. Gamit natin yung Allen wrench na 5 mm, tapos yung flat screw na maliit. Yung mga chicks ito. Dito, hindi mo talaga matanggal, dapat sikwatin mo dito. Ito sir, kabila sir. Ito lang. Yan. Ito, yung panata sa loob, ito maliit na yan, oh. Yan, dapat sikwatin mo yan para matanggal mo yung lock sa loob. Yan, labas mo lang, tapos kabila, ganun, tapos baba, ganun, baba. Yan, yan. Balik sa taas. Yan, yun. Kasi hindi nyo talaga siya matanggal kasi doon, yung bar end nito, yung bar nito, may butas sa loob para sabitan nito. Kahit anong gawin mo, hindi mo talaga yung matanggal pag hindi mo sinikwat pababa. Yan, buksan natin. Tapos tanggalin ito ng grip. Yan yun lang. Yung mga pandikit yan. Flat screw na maliit. Ikutin mo lang. Yan. Okay na. Layo natin. So, yan, ito siya. Yan. Kaya yung matanggal, gawa na nakapasok to yung patukat nito. Yung lock. Yan o. Ito nung hila mo yan, hindi mo yan mahila. Kaya patanggalin mo to, yung lock na to. Yan, taas baba yan. Kaya matibay. Yan, okay na. Sa kabila, ganun din gagawin natin. Same procedure lang. Tara, kabit na natin yung RC gun.